Lima kaming magkakaibigan na nagkagusto sa kanya. Ako ang pinakapangit, pero ako ang pinili niya. Lima kaming magkakaibigan, magkakabarkada mula high school pa dahil sa iisang subdivision kami nakatira. Magkakasama din kami noon sa school service kasi magkakaklase kami. Ngayon lahat kami may maganda ng work at best of friends pa rin kami. Si Tess ang flirty sa grupo. Lagi siyang naka-makeup kahit hindi naman kailangan. Si Karen tahimik lang pero alam mo na maraming laman ang utak. Si Jenilyn yung sporty, lagi siyang nasa gym. Si Diane naman ang nerdy at laging may dalang libro na minsan feeling namin hindi na natutulog dahil sa kakabasa. At ako si Joy, ang sinasabi ng iba na ugly duckling ng grupo. Minsan wala pang duckling. Hindi ko na mabilang kung ilang beses ko nang narinig yon. Hindi naman ako super conscious sa itsura ko, pero aware akong ako ang weakest link pagdating sa aurahan. Hindi naman siguro ako standout sa kapangitan pero kung mga 7 to 9 ang mga kaibigan ko, ako yung 5. Kapag may makeup, pwede ng 6.5 siguro. Kapag bagong gising, mga 4.5 lang. Masaya naman kaming barkada. Lagi kaming magkakasama. Walang iwanan, sabi nga nila. Pero isang araw dumating sa buhay namin si Pierre. Nakilala namin si Pierre sa pag-get together ng kuya ni Jenilyn. Bagong kaibigan daw sa work na saktong taga-subdivision din namin. Bagong lipat. Mayaman ang family. Taga-norte. Corporate guy pero hindi boring tulad ng iniisip ko. Matangkad, maputi, at yung tipong kahit nakatayo lang, aura na agad. Siyempre sa umpisa hindi ko pinansin. Akala ko hindi siya mapapansin ng iba kong friends pero hindi. Parang naging highlight siya ng gabi namin. Lahat kaming lima halos sabay-sabay na kinilig. Sobra kasing gwapo. No joke, pwedeng maging artista. Eto na nga, biglang nagsimula ang competition ng grupo. Hindi naman obvious pero alam mong lahat kami gustong umaura. Si Tess ayun, laging nag-aayos at minsan parang para kay Pierre lang talaga. Si Karen kahit tahimik kitang-kita mo yung mga pasimpleng tingin. Si Jenilyn nagpasikat agad. Sporty skills, gym body, kung ano-ano pa. Si Diane, napansin kong laging naghahanap ng topic na alam niyang may connect kay Pierre. Yung mga bagay na mabibigat pakinggan para magmukha siyang intellectual. Ako? Wala. Nanonood lang sa kanila habang nagiging circus yung sitwasyon. Nakakatawa nga minsan yung mga awkward moments na nagkakabanggaan sila para lang mapansin ni Pierre. As in, nagkakapikunan talaga sila. Pero ako, nanahimik na lang ako. Kasi naman sino bang papansin sa akin? Aaminin ko na kahit pilit kong tinatago na tamaan na rin ako. May mga pagkakataon na hindi ko mapigilang palihim na kiligin. Para bang kahit simpleng galaw lang ni Pierre may dating na sa akin. Tapos kasama rin naman ako sa tuwing aaura ang grupo sa court kapag naglalaro ng basketball sina Pierre. Usually Sunday morning, o kaya naman Saturday morning jogging. Parang tanga ang mga friends ko na sumasabay. Obvious na obvious.
At hindi lang sila ha, pati ibang taga-subdivision. Nakakatawa talaga. Isang araw nagkasalubong kami ni Pierre sa malapit na mall at napansin niyang bitbit ko yung libro ko tungkol sa philosophy. Wala eh, trip ko lang talaga minsan magpaka-deep at maghanap ng meaning of life, eme. Nakipagkwentuhan siya. Akala ko hindi siya interesado sa ganun pero nagulat ako dahil madami siyang alam. Doon kami nagsimula. Grabe yung mga usapan namin. Minsan inaabot na kami ng anong oras. Hindi lang naman tungkol sa philosophy kundi pati sa buhay in general. Social, political, tech, kahit true crime. Gulat na gulat ako kasi yung mga topic na hindi masakyan ng best friends ko kung bakit ko type magkasundo talaga kami ni Pierre. Kakaiba ang connection namin. Tapos kapag may group activities kami, parang mas napapansin na niya ako. Pero lagi ko pa ring sinasabi sa sarili ko, "Hindi Joy, huwag kang umasa, ikaw lang to." Kasi sanay naman ako na pagdating talaga sa mga lalaki, ako yung mas nilalapitan para kaibiganin. Kasi parang ako yung obvious na hindi papatulan ganon. At mula pa nung high school, ako na yung ginagawang tulay ng mga nagpapalakad sa mga kaibigan ko. Ilang ulit na rin akong umasa, tapos biglang sasabihin ng guy na ilakad ko sa isa sa mga kaibigan ko. Sa lahat ng yon, hindi ako nagkukwento sa kanila. Kasi parang nahihiya ako na dumaan man lang sa isip ko na ako ang target ligawan ng mga yon. Parang kilabutan naman ako, ganun ang dating. Buti na lang hindi ko na lang sinabi. Imagine kung sinabi ko tapos biglang ilalakad ko pala yung guy sa kaibigan ko. Mas nakakahiya lang. Anyway, kay Pierre, sina Tess, Karen, Jeneline at Diane, alam kong mas may laban sila. Minsan nga naiisip ko pa na nakakatawa na nasasaktan ako kahit hindi naman dapat. Habang tumatagal ramdam ko na lumalalim yung feelings ko, pero kasabay nun lalo ring lumalalim yung inggit ko. Hindi ko sinasadyang pakinggan pero minsan naririnig ko yung usapan nila Tess at Karen tungkol kay Pierre. Yung mga ex ni Pierre na nakita nila sa social media, mga magaganda, confident women. Siyempre nakakapanghina rin dahil maganda at confident ba ako? Hindi. Lalo akong nabaon sa insecurities. Akala ko kaya kong itago yung nararamdaman ko, pero hindi pala. Sa isang outing namin sa isang resort, habang naglalaro kami ng volleyball, napansin ko na parang mas close na si Pierre kay Tess. Siyempre, sino ba naman ang hindi mapapalapit sa ganong kaganda at ka-confident na babae, di ba? Pagod na rin ako. Pagkatapos ng laro, umupo ako sa tabi ng pool. Tapos nagpunta ako sa CR at hindi ko napigilang umiyak ng konti. Ramdam ko kasi na wala akong chance. Tanggap ko na rin na siguro hindi nga para sa akin si Pierre. Eh alam mo naman, kapag nasasaktan ka minsan may mga nagagawa kang hindi mo sinasadya. Sa gabi ng outing na yon nagsimula ang inuman. Siguro nga nakainom na ako ng sobra, pero hindi ko inaasahan na magagawa kong sabihin ang nararamdaman ko. Lasing na lasing ako nung bigla akong nasabi sa harap ng lahat, "Alam niyo may gusto ako kay Pierre. In love ako sa kanya."
Patay. Biglang tumahimik lahat, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nakatingin silang lahat sa akin, at si Pierre nagulat din. Hindi ko alam kung paano na to. Ang awkward. Parang gusto kong maglaho sa mismong oras na yon. Tapos doon na nagsimula yung gulo. Si Tess halatang naiilang. Si Karen biglang umalis. Si Jenilyn parang nagtataka kung bakit kailangan ko pang sabihin yon. Si Diane tahimik lang pero ramdam ko na apektado rin siya. At si Pierre? Hindi ko na alam ang reaksyon niya. Baka nga napaisip siya na, bakit si Joy? Hindi naman siya yung gusto ko. Worse kung naisip niyang yuck. Kinabukasan bumangon ako na mabigat ang loob. Alam kong nasira ko ang dynamics namin. Pakiramdam ko masama akong kaibigan dahil sa ginawa ko. Kasi ako yung pretend ng pretend na walang gusto tapos biglang may pa-reveal. Eh sa akin silang lahat nagsasabi ng feelings nila. Hindi ko naman talaga intensyon na maging komplikado ang lahat. Kaya napagdesisyunan kong isa-isahin silang kausapin. Una kong nilapitan si Tess. Sinabi ko sa kanya na hindi ko sinasadya. Tinanggap niya pero sabi niya, hindi naman niya talaga ginusto na maging ganun ang sitwasyon. Napag-usapan namin na kahit pala nagpapa-cute siya kay Pierre, hindi rin pala ganun kalalim ang feelings niya. Sunod si Karen. Alam kong tahimik siya, pero doon ko nalaman na halos ganun din ang nararamdaman niya. Hindi niya inamin pero sabi niya, kung sakali man daw na si Pierre ay para sa akin, susuportahan niya ako. Si Jenilyn at Diane mas open-minded. Sabi ni Jenilyn, wala naman daw masama kung aminado ako sa feelings ko, basta raw wala akong tatapakang ibang tao. At si Diane, tumawa pa nga. Dahil sinabihan niya akong hindi ko kailangang maging insecure dahil matagal na raw niyang alam na may spark kami ni Pierre. Nagulat ako dun. Naisip kong baka sinabi niya lang para mabawasan ang sama ng loob ko. Akala ko yun na yung huli. Pero hindi pa pala tapos. Isang gabi nag-message si Pierre. Gusto niyang makipagkita. Kinabahan ako syempre pero pumayag na rin ako. Nagkita kami sa isang cafe. Tahimik lang siya nung una. Pero nang nagsalita na siya, halos hindi ako makatingin sa kanya. Tapos biglang sabi niya, "Ang sagwa mo namang ma-in love, nirereto mo sa iba yung mahal mo." Doon ako napatingin sa kanya. Nakangiti siya sa akin. Nanlaki na lang yung mata ko sabay yuko na naman saka ako nag-sorry. Sorry ako ng sorry na napahiya kami nung nalasing ako at naging awkward yung friendship. Hinawakan niya ang kamay ko tapos sabi niya, "In love din ako sa'yo. Kaso hindi ko masabi kasi parang nirereto mo ako sa iba." Napatulala ako sa kanya. Naghahanap ng indikasyon na pinaprank niya lang ako. Pero seryoso siya. Itinaas niya ang kamay ko sa lips niya para halikan. "I love you, Joy." Parang panaginip. Hindi ako makapaniwala.
Paanong nangyari na yung pangit ang winner? 'Di ba kahit sa pelikula, bihira yon mangyari? Biglang ang haba ng hair ko, abot na hanggang Mindanao. Simula noon, naging official kami ni Pierre. Nung una awkward pa sa barkada, pero hindi naman nagtagal okay na rin lahat. Natutunan kong mahalin ang sarili ko, kahit pa iniisip ko na ako ang pangit sa grupo. Hindi pala ganun ang sukatan ng halaga mo sa ibang tao. At ayun, kahit nakakatawa na lima kaming magkakaibigan na nagkagusto kay Pierre, ang pinakaimportanteng natutuhan ko ay ang halaga ng tiwala sa sarili. Sa huli, hindi ako ang pinakamaganda o pinakamatalino sa grupo, pero ako ang pinili ni Pierre dahil nakikita niya ako hindi lang sa itsura, kundi pati sa kung sino talaga ako. Ngayon, lagi kong inaasar sina Tess, Karen, Jenny Lynn, at Diane. Akala ko ba kayo ang magaganda? Bakit ako pa rin ang napili kahit effortless? Tumatawa lang sila. At the end of the day, masaya kami. Masaya ang barkada at masaya ako sa kung sino ako. At confident ako na mahal ako ni Pierre dahil pinaparamdam niya sa akin bawat araw. Lahat ng insecurities ko noon unti-unti niyang inalis hanggang sa matutuhan kong tanggapin na may sarili akong ganda kahit hindi halata.